Sa mga nagbabalak dyan pumasok sa Grab, mag-isip po kayo ng 110 times. Sa totoo lang. Pero what's up everyone? So first of all, I would like to introduce myself. Ako nga po pala si Glessy Daria, aka Gless the Grab Driver yung page ko po. Nag-start ako mag-Grab 2017 as a part-timer. Pero bago ako mag-Grab, wala akong trabaho. Kasi before, meron yung tatay ko may sariling negosyo, ganyan. So hindi ko pa naiisip dati magtrabaho. So nung time na bumagsak yung negosyo niya, doon ako nag-decide na magtrabaho kasi wala nang mapaghuhugutan ng ano eh, ng kita. Kumbaga wala nang ano, wala nang pantustos sa ano, sa sarili ba. Parang gano'n. So nag-decide ako noon na mag-Grab. Actually Uber pa ako before. So, tapos yun, nakilala ko si Grab. Hindi ko kasi tinignan dati yung ano eh, yung earnings sa transportation. Pero before pa lang, meron akong friend na ine-endorse ako kasi nga alam nila na mahilig ako mag-drive sa totoo lang. Passion ko kasi yung pagda-drive. Pangarap ko nga dati maging ano eh, yung sa motor. Alam niyo yun, yung maging ano tawag doon?
Oo.
Yung explorer, yung basta yung ano adventurer yan, ganyan.
Rider. Ah, adventure.
So dahil mahilig ako mag-Grab kasi actually ang mentor ko kasi tatay ko, siya yung nagturo sa akin kung paano mag-drive. Nung araw kasi hindi naman uso yung schooling, ganyan, driving school. Dati pag marunong ka mag-drive, makakapag-drive ka na. So yun, nag-start ako mag-Grab 2007, 17, sorry, Bisaya na ako, part-time.
Ah, eh.
So after nun, nag-stop ako kasi parang naglalaro lang ako noon eh. So bumalik yung business ng tatay ko, doon na naman ako. Tapos hanggang sa nag-decide na ako mag full-time 2019. Pero back then, 2019, 2018, nagtrabaho ako sa Decathlon. So naging sports player ako doon for one year.
Mm.
Kalaunang palad, na-aksidente naman ako dahil sa motor. Nakainom, na-aksidente sa motor. After noon, umuwi ng probinsya, nagpahinga.
Mm.
So basta doon ko din naranasan lahat ng ano, ng hirap. Doon ako nawala ng piso, yung piso mahirap kitain noon. Dami ko pinagdaanan sa Bicol before noon. Naging ano ako doon, junk shop girl,
Hmm.
checker ng mga puno, nagpapala ng buhangin para kumita ng pera. Kasi sa Bicol, meron namang maliit na negosyo yung tatay ko na naiwan. So kami yung, kumbaga tandem kami, nagtatrabaho kami, nagtutulungan kami sa trabaho. Pero ayun nga, so doon ko rin na-realize na hindi kami nagkakaintindihan ng papa ko in terms of, alam mo yung handling the business. So nag-decide na naman ako bumalik dito sa Manila. So after pandemic, nandito na ako sa Manila. Naglakas ako ng loob na bumalik sa pag-Grab. So pumunta ako sa office, nag-apply ulit ako, naghanap ako ng operator through Facebook.
Hmm.
So nung naghanap ako ng operator, alam nyo ba ang biyahe ko lang noon is 3 times a week. Kasi dalawa kaming driver sa isang sasakyan.
Hmm. Oo.
So nang time na yon, boundary system lang ako. Pero alam nyo ba, nung nagba-boundary lang ako, marami ako naiipon.
Actually mga idol, way back 2022, yung kitaan sa Grab, maganda. Kasi short lang yung, kumbaga short time, yung oras na ilalaan natin sa kalsada, maiksi lang.
Mm.
Compare ngayong 2025, sobrang haba. Minsan nga dito na ako natutulog sa sasakyan eh, para lang mahit ko yung target ko. Kasi ang hirap dahil boundary hulog ako, di ba? So meron tayong tina-target na quota everyday.
Mm.
Pag hindi ko na-hit yun, hindi ako uuwi. Minsan, naabot ka pa ng 20 hours. Pero dati kasi, saglit lang. Ngayon kasi marami na tayong kalaban na ano yung platform. Kaya dapat, kung gusto mo talagang kumita dito sa pag-grab, maglalaan ka ng oras. Sipag at tiyaga ang kailangan mo dito, tsaka yung determinasyon sa pagtatrabaho. Pero pagka ikay tamad-tamad po, wala po tayo magiging ano niyan. Kasi syempre maraming tao na nagrereklamo, wala daw silang kinikita. Bakit kamo? Kasi sila rin yung gumagawa ng way para hindi sila makapag-uwi ng income nila sa pamilya nila. Kasi nga, iniisip lang nila, ang tagal nila mag-stay sa kalsada, pero hindi nila iniisip, ganun din naman eh, kasi kung uuwi sila, wala silang kikitain, di mag-stay na lang sila sa kalsada.
Mm.
At least kahit papaano pag-uwi nila, meron silang maiuwi para sa pamilya nila. So, kailangan nyo magtiyaga sa kalsada.
Hmm. Oo.
Yun lang naman. Kasi ako, ginagawa ko pag may baon ako, may pagkain. Kasi dati, panay bili ako sa labas eh. Ngayon, mahirap na yun kasi i-consider natin yung gasolina, yung boundary, expenses ng sasakyan.
Hmm.
Eh, pag bibili ka pa ng pagkain sa labas, wala na talagang matitira.
Mm.
Kagandahan lang naman kasi sa pag-grab talaga, ano tawag dito? Mas mataas dun sa minimum wage compare mo pag nagtatrabaho ka. Kasi dito sa Grab talaga, mas maganda kasi hawak mo yung oras mo, flexible, anytime pwede kang umalis sa trabaho, kung may lalakarin ka, maganda. Pero pag ikay namamasukan, hindi mo magagawa yung mga bagay na kailangan mong gawin.
Hmm.
So, ayun, actually si Grab sobrang laki ng ano nito, ng tulong sa akin, lalo na sa sarili ko. Kasi before, wala talaga akong ano eh, wala talaga akong, alam mo yun, wala akong naipon para sa sarili ko. Ngayon, ang dami. Nakabili ako ng appliances galing kay Grab.
Hmm.
Nakakapag-cash loan ako para matustusan yung, alam mo yun, yung may biglaang babayaran, nagagawa ko. Kasi dahil din kay Grab.
Mm.
Kunwari, meron akong kailangan bilhin, meron papadala sa magulang ko, babiyahe lang ako ngayon, mamayang gabi makakapagpadala na ako.
Mm.
So, malaking tulong talaga si Grab kasi, ano siya eh, kumbaga sa basketball, fast break. Pag pinasa mo, may sasalo.
May sasalo, oo.
Hindi kumpara kapag ka, alam mo yun, matagal mo ipasa. Katulad nung namamasukan tayo, mag-aantay pa kayo ng ano, mahabang panahon. Dito kasi isang, kunwari, magbiyahe ka lang ng 5 bookings, may pera ka na niyan, iisipin mo na lang paano yung panggas mo, ganyan, ganyan. So, ano siya, fast break talaga yung kitaan dito, mabilisan. Pero ikaw gagawa ng kita mo, sa sipag mo din yun. Hindi porket nagbabiyahe ka, kunwari, kumita ka na ng 1,000, stop ka na, wala, walang kwenta yun.
Hmm.
Kailangan mong tiyagain.
Okay, so sa mga kapwa ko lady drivers dyan, sa mga nagbabalak pumasok sa Grab, isipin nyo muna kung hilig nyo ba talaga mag-drive, para sa inyo ba talaga tong trabaho na to, ginusto nyo lang ba to, or talagang gusto nyo magtrabaho at kumita ng pera. Kasi ang i-consider nyo dito sa pag-grab, puyat, pagod, pagtsatsaga. Kung ikaw mamamasukan ka bilang Grab driver, piliin mo kung saan ka, kung magba-boundary ka or boundary hulog. Pero kung ikaw naman ay magsisimula pa lang, mag-boundary ka na lang muna kasi para magamay mo. Kasi kapag ka nag-boundary hulog ka, baka mabigla ka. Kasi alam mo, bilang isang lady Grab driver, hindi naman natin katulad yung katawan ng mga lalaki na matibay sila sa puyatan eh. Kasi tayo mga babae, meron tayong dinadaing, alam naman natin yan kung anong tawag doon.
Oo.
So meron tayong monthly na tinatawag. So hindi natin masasabi na malakas yung katawan natin araw-araw compare sa mga lalaki. Kasi yung lalaki, malalakas talaga yan eh.
Mm.
Eh, yun ang i-consider nyo. Sa mga nagbabalak dyan pumasok sa Grab, mag-isip po kayo ng 110 times. Sa totoo lang.
Wah.
Pero alam nyo, kung talagang hilig nyo at passion nyo yung pagdadrive, madali ang pera sa Grab, sa totoo lang. So dito, makakapag-ipon ka kung ikaw ay magaling sa financial. Pero kung ikaw ay magastos, okay lang naman kasi may pera ka talaga araw-araw. Pero alam mo, kung ako sa'yo, kaibigan, kapwa ko lady driver dyan, mag-Grab ka na lang kaysa mamasukan ka. Kasi talaga dito sa Grab, dito mo mahanap yung ano mo, passion mo. <laughs> Alam mo yun, marami kang magiging friends dito, marami kang makakasalamuhan tao, marami kang matututunan. Hindi lang sa mga ano, sa daan. Kumbaga, lahat ng mga makakasalamuha mong pasahero, marami ka sa kanilang matututunan.
Hmm.
So, tara na, mag-Grab na din kayo, katulad ko.
Tama.
<laughs>
<laughs>